So yun guys, gabi na, 9:30 na ng gabi, papasok tayo ngayon ng trabaho. So sa ngayon guys, wala pa tayong ride na nagaganap, wala pa tayong ride na nagagawa, no? So sa ngayon guys, papasok tayo ng trabaho. Panggabi kasi tayo ngayon, no? Monthly kasi yung rotation sa amin. Kaya wala tayong ride, eh, di siguro ito. Share ko na lang sa inyo tong lugar dito sa Carmelray. Dito tayo ngayon dumaan sa gate 4 ba to? Gate 3, gate 4. Dito yan sa Canlubang, sa may JK Carmel Village. So ang i-share ko sa inyo guys na mag-ingat kayo pag dito kayo dumaan. I-share ko sa inyo kung anong klaseng pag-ingat ang pwede nyong gawin dito. Ayan, dito tayo sa may guardhouse. Yan, papasok na tayo guys. Andito na tayo sa loob ng Carmelray. Yan, napapansin nyo dyan guys, oh, sa bandang kanan. Yan, oh, may nakalagay maximum 40 kph. So dito, mag-ingat-ingat ka dito hanggang sa pupuntahan natin ano. Eh sa ngayon kasi ano lang, kumbaga eh, maluwag kasi gabi. Walang ganong bantay. Ang iingatan mo talaga dito guys, lalo pag umaga. Huwag na huwag kang mag-overspeed kasi minsan may mga dala silang speed gun. Then hindi ka talaga makatanggi nun kung talagang overspeed ka, no. Nag-overspeeding ka, eh pag nabaril ka nun, ng speed gun na yon ay talagang ebidensya talaga yon. And then dito naman sa mga intersection, stop and go guys, kumbaga tigil ka talaga. May sasakyan man o wala, tumigil ka. Yan, oh. Kasi marami na kasing mga pagkakataon dito na nagko-cause ng accident. Minsan pag yung mga nagmamadali na, nag-uunahan na doon, minsan sa pagliko, nagbubungguan sila. Alright. So sa ngayon, maluwag pa naman ano. Pero pag umaga guys, yan oh, first stop, first go. Yan. Tulad niyan, ganyan gagawin mo sa umaga. Yan, then, diretso. Pag umaga guys, napakahigpit dito. Oh, tsagain mo na lang talaga. O kaya pumasok ka na lang ng medyo maaga. Oh, magbigay ka na lang ng allowance na oras. Kaysa maabala ka, matikitan ka pa ng 1,000 pesos. Yan, napapansin nyo yung truck. Yan, tumigil. Titigil din tayo guys. Kasi may mga camera na yan dito. Yan. Yan yung multicab oh. Tumigil.
So bali, ano na nga to dito guys eh. Medyo huli na to nagpatupad ng mga ganitong sistema eh. Doon sa Cabuyao, ano ba yun doon? Techno Park ba yun? Techno Park o Science Park? Doon, mahigpit doon. Pero yung mga guard naman, pagtingin na baguhan ka, na pumasok doon, titimbrehan ka, sasabihan ka naman na ganun yung sistema, ganun yung mga rules nila doon. Then kahit umaga, headlights on ka talaga doon. So dito medyo huli lang yung pagpapatupad nila, ano. Yan. Oo, maganda rin naman yung ganitong sistema kasi iwas aksidente na rin. Oh, marami kasing na-aksidente minsan, nagpapabilis, naghaharurot. Di ko matandaan kung anong taon yon. Motor versus pick-up. Nagkabungguan. Ay talagang namilipit yung katawan ng nakamotor. Eh, balita doon, masamang balita pa kasi nasawi yung rider. Dito sa part na to, marami ding nagkakabungguan dito. Kasi may pakaliwa, meron ding pakanan. Sa minsan dito guys, mag-ingat kayo kasi yung ibang guard dyan, nakakubli lang, nakatago. Din iraradyo ka na lang minsan doon sa unahan. Doon ka nahuhulihin sa unahan. Dito, ang speed limit naman dito is 60. Yan o, kita nyo sa kanan. So bukas guys, titingnan natin yung sitwasyon dito, ano. Ngayon kasi maluwag kasi gabi. Alright, so malapit na tayo guys. Good morning, good morning guys. So, ayun no. Papauwi na tayo, no. So ayun, itutuloy natin yung pinag-usapan natin kagabi, no. Kakaliwa tayo kaya ito, pila muna. So ayan, napapansin niyo yung bus dun sa unahan tumigil. Kasi nga, kumbaga stop and go, give and take tayo dito. Hindi tayo pwedeng dire-diretso kung kailan mo gusto. So sa ngayon, walang mga bantay ah, maaga pa ah. Isang kasi dito guys, may nakapwesto yan dito sa ano, dyan, tas doon yung isa. Pepesto yan sila. O, antay tayo dito guys. Okay.
Yung mga madalas talaga nahuhuli rito, yung mga nagmamadali na. Kasi ayaw na nilang tumigil, sinusugal na nila. Na ayaw sila malate. Yung alam problema doon, pag nahuli ka, natikitan ka, eh, i-report ka pa doon sa company nyo. Kung may pinapasukan ka rito, yun. Sabagay, salary deduction. <laughs> Pero sayang yun ha, 1,000 ha. Tipid na tipid ka sa gas mo, tapos magbabayad ka lang ng 1,000. Diba? Alright, so stop tayo guys. Usok. Kasi talaga naman dati, nung walang ganito, ay minsan labo-labo talaga, patigasan eh. No? Kung sinong matigas, yun ang mananalo. Pero ngayon, hindi yan obra boy. Kasi ngayon nga may sistema na. Usok eh. Lakas makabuga ng usok ng bus na yan ah. Yan, pera na lang yan kung mamanduan nila na diretso-diretso ka. Nagdedepende na yan dun sa bantay. Diyan sa harap. Tingnan natin ah. Yon. Sisinya siya ng abante. Pag walang ano guys, walang bantay, medyo nagkakagulo talaga. Lalo pag ganitong mahaba. Kasi pasukan to ng empleyado eh. Palabas din. Kumbaga rush hour. Din dito may mga pedestrian dito. Tulad niyan. Giveaway tayo guys. Alright. Marami na rin ako nakita rito na natikitan. Yung iba naman, nadadala sa pakiusap. Oo. Pag natsimpo ka na mabait yung bantay, yung gwardiya, eh, pasalamat ka. Pero wag mo nang ulitin boy. Kabahan ka na, di ba? Kaya ito, chill ride lang tayo. Pauwi na rin naman eh.
So yan guys, hanggang dito lang muna ang aking i-share sa inyo, ano. Pag nagawi kayo rito, yan lang gawin nyo, mag-ingat lang, dahan-dahan lang talaga kayo. So yan guys, sana nakatulong itong maiksing pagbabahagi sa inyo ng sitwasyon dito sa Carmelray Industrial Park 1, Canlubang, Calamba, Laguna. So yun guys, kung nakatulong itong video na to, paki-like, share, and comment below. At syempre huwag kalimutang mag-subscribe. And click mo na rin yung notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So kaya, see you next ride. And ride safe. Ayan. Ito traffic yan dito guys. Dot dot. Dot dotin mo. Ayun lang. Ayun, dumot-dot nung nasa una. Dot-dotan na. Kasi yun boy.
Is not in her. She's a